I-try natin ang fishing-fishing isda. <laughs> Hindi. Pwede kayo maglaro dyan sa room ninyo. Pwede rin kayo maglaro sa ibang room. Kahit saan pwede kayo. So, ayan na. Click natin yan. So, meron akong 100 puhunan. Alam nyo bang nanalo na sana, kaso lang binawi. So, ayan yung new era. Fishing, fishing, and loading. Hintayin lang natin, ha. Hintayin lang natin. Ayan. So, kasi 100K ang puhunan natin. So, dyan tayo sa pangalawa. Ayan, o. So, paano nyo malalagay yung ano nyo, coins nyo dyan? Pindutin nyo lang yan. Pindutin nyo lang yan, yan. Ayan. Pag-click nyo lang yan. Ayan. Pagka-click nyo, swipe nyo lang para mailagay nyo sa, tas exchange. Exchange lang. Parang maglalaro lang kayo sa diamond. Parang ganun. Or sa slot. Parang kagaya lang nun. Open natin yan kasi black mic. <laughs> Maingay kasi. So, start na tayo maglaro. <laughs> Pakita ko lang sa inyo yan. Start na tayo maglaro ha. Diyan ako sa room ko naglaro. Yan, na-swipe na, nalagay na natin. May balance na siya. 100K coins. So, diyan tayo maglaro. Na-try ko na yung kanina yung isa sa una. So, dito ako mag-try. Alam nyo bang nanalo na ako dito, nabawi. <laughs> Ang adik na adik ako. Ayan, meron tayong balance. So, i-click nyo lang yung lumalabas dyan na coins para makuha nyo yan. Yung mga binubuga ng isda. Yun, may 40K hindi napindot. Ay, nako. Lala, kasalanan talaga ni Saray yan. Oh, ayan, nag 73K na lang yung coins ko. Kung makikita yan, nag 65 na lang, oh. Yan, dyan nakalagay yung coins mo. Dyan mo makikita kung panalo ka. Ayun, nag 49 na lang. Ayun, nag 63K. Oh. Pindutin mo lang. Ayun, 14K, hindi ko nahuli. Minsan may lumalabas dyan 1 million. Kung maklik mo yung 1 million, so may 1 million ka. Ayun, 25. Ayun, ay, 8,000. Ay, nako, nako. Kailangan, oh, kailangan malakas dyan, malaki ang mata mo, 25K. Yun, pindutin mo lang yun. Eh. Ayun, 15K. Ayun, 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 ayun na, ayun. Ah, ayun na, ayun na, may lumabas sa baba. Ay, ayun, ang dami. Malilito ka talaga. Ayun na, ayun na, nanalo na ako. Oh, ayan na, oh. Pansin nyo, nag 183K na. Oh, ayun, nababawi. Ayun, hindi ako tumigil. Hindi ako tumigil, kaka-addict, oo. Ayun, oh, hindi ako tumigil. <laughs> Nanalo na ako, 180K na yun. Hala, kasalanan talaga ni Saray. Oo, oo, oh. Oh, parang 173 na.
Oh, 169, 163 yung coins ko. Yan yung coins ko sa baba ha, yung coins, oh, yun sa baba, coins. Yan. Oh, 179, 180. Ay, naku, may lumabas na 35K. Hindi ko napindot. Ayan, 169. Alam mo ba, panalo na sana ako, hindi ako tumigil. Nakaka-addict kasi, ang sarap-sarap magpindot. Ayun, ang dami, oo. Pindutin mo lang yung lumalabas na, ayun, 40K, ayun, 8K, hindi ko napindot. Ayun, 16K. Pindutin mo lang yung mga lumalabas. Yung binubuga ng mga isda. Isda ba yan? Ayan, ayan, ayan. Ayan na, paubos na yung coins ha. Ayan na, hindi ako tumigil. Ayan, hindi ako tumigil. Akala ko mananalo pa ako. <laughs> Akala ko mananalo pa ako. Ayan. Ayan, babawiin na. Wala na. Paubos na yan. Hindi talaga ako tumigil. Ay, nako. Nakaka-addict. Oh. Huwag na kayo ma-addict sa slot. Dito na kayo. Oh. Dito na lang kayo. Oh. <laughs> Parang ML. Parang tanga lang. Ayun na, wala na. Wala nang coins. Ayun, pababa ng baba na. Ayun, 16K na lang. Ayun, so. Ay, nako. Ayan. Oh, natira sa coins ko, mga ma'am. 4K. <laughs> Insufficient balance na. <laughs> Ayan lang. Ganyan lang laruin yan. <laughs> Parang tanga. Ayan. So, natapos ko nga itong laro na to. Nag-try pa ako ulit. Talo na naman. Ay, nako. Kasi nga, pag nanalo na, stop na. Huwag nang pigilan na yung kamay. Huwag nang, ano, kasalanan talaga ni Saray yan. Andyan si Saray nakaupo dyan eh.